So may isa, may dalawang. Kanya man natin kaya sa oras. Oh. Pesos. Ay! Galing to sa taas ng puno ng nyog. Ganda pa ng smile niya. Oh. Sino tong owner? Ay, 1,000. Hello po, welcome muli sa ating panibagong vlog. Ngayong araw na ito tayo ay magpapasungkit ng nyog. Last time na tayo ay nagpasungkit ay noong first week pa ng November, bago ang bagyong Ulysses. After 2 months, ayan, pasungkit uli tayo. Sa ngayon, ang presyo ng nyog dahil nga sa binagyo ang maraming mga lugar dito sa Luzon, ang presyo ngayon ay nasa 12 pesos kumpara nung nakaraan na 8 pesos. Saka maganda ngayon, dahil nga sa konti na yung supply, straightan. Ibig sabihin, tatanggalin lang yung reject, then lahat na, ang bayad na ay 12 pesos. Yun po yung kagandahan ngayon. Ang gawa po ng mga buyer kasi, tatlong uri yung kanilang pagbili ng nyog. Unang-una, yung tinatawag nilang tinor. Yung tinor, ika-classify nila yung nyog sa good, small, at reject. Iba yung bayad ng good. Last time, 8 pesos. Yung small ay 4 pesos. At yung reject ay 2 pesos. Yan. Yun po yung tinor. Yung iba naman ay less 20%. Kagaya nung nakaraan sa akin. So, ang gagawin sa less 20%, tatanggalin uli yung mga reject, hihiwalay. Tapos magbibilang sila ng 1,000. At sa 1,000 na yon, automatic, 200 na yung small. Yan. At ito ngayon, sa ngayon, kapag gantong kukunti ang mga nyog, ang mga buyer ay bumibili ng straightan. Tatanggalin lang yung mga reject, and then lahat na, wala nang good at small. Isa na yung bayad. Okay, update sa tanim natin na abaka. After more than 1 month, ayan na. Yung iba wala pang tubo. Ewan kung tutubo pa ito. Siguro dahil sa pagkababad sa tubig. Ito, meron na rin isa. Ayan. Ito, sila, iniwan ko talagang sadya, pamalit doon sa mga hindi tutubo. Ayan. So may isa, may dalawang suhi ng tumubo.
Halos lahat ng hill ng abaka ay may tubo na. Iilan lang yung nakita ko na walang tubo. Okay lang, may mga pamalit naman tayo. Ganyan katarik yung nyugan ko. Ito, yung mga gantong klase ng nyog na nabagyo, mga 1 year ang recovery ng mga yan. Pero yung mga mas malala, mga 2 years ang inaabot bago talaga sila makarecover. Ang masama, kapag magre-recover na sila, darating na naman yung malakas na bagyo, wala na. Kung mapapansin nyo, meron siyang goma doon sa kanyang braso. Protection yon para sa gasgas. Yan, ito yung isang kasama nila. Oh! Meron silang bagong kasamang nagsusungkit. Mas mabilis kasi itong kasama nila magsungkit kaysa doon sa veterano nilang kasama. Siya ngayon yung nagtitimbon ngayon ng mga nyog. Ano, buko na?
Lumot man ako.
Sa tsamba makas jayan. Susungkit ka kat dati ulag. Nya nga ulag na kajay.
Hindi Martin da kaya di green. Uli di nga to.
Mga ti bilit niya. Hanya karasain na kajay. Ni di na minsan ni Chris.
Kaya titag di.
Baklat mo tinakuha na itindag na.
Kaya titag mo lang sa baklat diya jesi. Awang pitin nga ko na.
Yung binabanggit ko kanina na ahas, may mga ahas talaga na pagminsan nachachambahan yung mga nagsusungkit ng nyog. Yan, nung last time na pagsungkit dito, last year, last November, ito yung video. Pero hindi ko na nakuhanan ng video, no? Nakuhanan ko na lang nung dinadala nila sa amin yung ahas. Kadalasan yung mga kinakain ng mga ahas na yan ay mga ibon din na nangingitlog sa taas ng nyog. Mga sawang bitin, yung kulay green, tawag nila dito sa amin ay martin, yan, at iba pang ahas. Kaya yung ibang mga nyugan, yung mga puno ng nyog, mayroong lata silang pinapalibot, no? Para yung mga daga, ahas, at iba pang hayop ay hindi makaakyat dun sa taas.
Eh! Mayroon tayong ibang kasama. Ayan. Asawa nung nagsusungkit. Marunong din siya magtapas.
200 na yan.
Isang oras.
Hindi, mga dalawa, ano ito, isang 150 isang oras.
Okay na. Yes. Kanya mano ti kaya ti sa oras?
300 daw siya yun.
300. Si Mrs. mga 150 to 200. Ito yung sa una kong video, siya yung kayang bumuhat ng 50 pieces na nyog. Sila yung pinakamalakas sa kanila. Meron din siyang channel. Anong pangalan ng channel mo?
<laughs> Mananapas. <laughs> Kaya hindi ko naharap. <laughs>
Ayan, oh, subscribe nyo siya sa kanyang channel, Mananapas ng Aurora. Ilalagay ko sa description yung link. Nag-YouTube din siya. Yung binubunutan, maganda yung puwit niya, malapad, kaya sigurado malaki yun. Malapad. Itong mga gantong klase, maliliit yan, basta patulis yung puwit. Testing ko din. Yun.
Kunat pa.
Makunat pa, maliit na nga. Ayan o. Oh, ganito lang siya. Ito, ayan. Tingnan natin ito. Maliit lang siya. Pero maganda yung puwit niya. Malapad. Ayan, pag ganyan yung nyog, manipis lang yung kanyang balat. Oh, yan. Kukumpara mo doon sa mga nauna kanina. Pag malaki yung nyog, maganda yung puwit niya, sigurado malaki yan. Kagaya nito. Yan, maganda rin yan. Ayan, malaki. Dala-dala niya na yung tapasan.
1,000. Ayan, yung capacity nitong owner ay 1,000. So, yung natitira ay doon isasakay. But ano nyo yan?
Magpapakat po.
Nang taga, tingnan ko nga, pakita nga natin sa kanila.
Daga po. Ito.
Anong ipapain nyo rito, kamote?
Nyog po.
Anyog. Yan, ito yung trap nila sa dagang bukid. Okay guys, sana makahuli ng 1 million.
So, papakat po kami ngayon. Siguro din po namin makaulan.
Yung ganong trap, nasubukan din namin nung bata kami. Pero doon lang sa tubigan noon, hindi sa bundok.
18,
Sarap din yung dagang bukid.
19,
Lalo na sa bundok. Nagagaling.
Kadalasan ang magandang luto nung ganon, nasa yung prito, adobo, pwede rin adobo sa gata.
21, 22,
Pero pag sasabawan mo, wala, hindi yun masarap.
23,
Lasang manok din yung dagang bukid na yun.
24,
Paghawak pa lang, pag magaan, matic reject.
79, 80, 81, 2,
Ayan. May tubo, reject.
83,
Hindi aalog, reject.
84,
Ayan. Ilang taon ka na rela na nagtitinor?
88, 89,
Matagal na po, nasa 15 taon na, sir.
15, kaya kabisadong kabisado, 15 years na pala siyang nagtitinor.
91,
Milyong nyog na yung kanyang na hawakan.
93.
Ayan, natapos yung first day natin. Ang nakuha lang ay 1,600. Pwera reject. Ayan, pagkatapos niyan, ako lang matitira dito sa bukid. Sabado bukas, mag-uwi ako ng ilan para bitakin ng mga anak ko sa bahay. Para kahit paano mabawasan yung bibitakin ko. Yan, ito. Gulong ko. Tiyan bayawak na. Nasa 200 yung aking iuwi sa bahay. Tapos Jake, pagkargaan ti danom.
Ano mas magandang bunutan, yung tuyong-tuyo o yung basa?
Yung tuyo po. <laughs> Madulas kasi yung basa.
Pero yung mas makunat, tuyo.
Opo.
Naikarga na yung 1,000 doon sa isang owner. So, mayroon pa natitira. Ito, tapos meron pa doon, isang load pa raw ng kolong-kolong. Siguro nasa 1,000 pa yung natitirang mabibilang ngayon. Doon sa unang nabilang kanina, ito na yung reject. Ganyan karami yung reject dahil maraming may tubo at may mga luoy din. Yun pong luoy na tinatawag namin dito sa amin ay sila yung mga nalaglag na kulay green pa nung bagyo. Tapos nagkulay brown na lang dahil matagal na siyang na-stock. Yan, kagaya nito. Ayan o. Ito. <clears throat> Yan, so, sa mga sanay sa nyog, itong gantong itsura, yung namumuti dito, alam na alam na ito ay luoy. Dahil pag ito po yung ginadgad, sasama yung laman.
Hindi ko nung klase nung medyo sariwa.
Ayan. Yan, nung kalalaglag niya, medyo ganto. Green. Tapos, nag-brown na lang siya dahil sa ilang buwan na siya na na-stock. Ito sila. Yung mga nababasa-basa yung kanilang mata. Ganda pa ng smile niya. Oh. Ito po yung malulugi yung bibili kapag ito ay binenta dahil kukunti lang yung gata na makukuha sa mga ganito. Pag kinayod, matutuklap din siya. So, lugi yung bibili. Kaya nire-reject nila yung ganyang klase ng nyog.
75.
Tama ba rin?
17, bali 1 750. Yan, second day ay nasa 1750 yung nakuha. At ito yung reject. Nasa 500 siguro itong reject na ito. Marami tayong kukuprahin.